Hi! Yeah. Bakit kulubot ang mukha? Hmm? Naligo ka na? Baka nabangbang si kamat. Ah.
Ah, nilaligo pa.
Hindi pa naligo. Kaya, kaya pala may bulad.
Ligo na yan. Dito na, matulog na.
Ah, wala, matulog na doon sa higaan mo doon. Dali. Doon, doon, dali.
Teddy bear siya. Gatong, giulaman pa ni mama kay itim-itim, ginatapon-tapon niya lang dun sa may kwan.
Uh.
Pag malinis, doon niya tapon-tapon.
Asan na yung negra na pusa? Ay, negra na pusa. Ay.
Ang ganda rin.
Buti di siya magkuha dyan, ah.
Hi. Lahat niya. Dali, dali. Meow, meow. Parang yung, ano,
Ayaw, sampalin ko one time talaga.
mag-awag ka mag-epal. Doon ka lang. Siya lang din. Huwag ka mag-epal. Doon, doon. Ming.
Isa rin mo?
Ming.
Pag nakita ng dalawa, nagasilos na yan.
Meow. Selos yung, ano?
Yan dito, yung dalawa kasilos.
Saan?
Dalawang pusa.
Ay, doon.
Pati ang isa.
Gusto siya lang lang ginaano.
Oo, silo.
Bago lang kasi ito, no? Bago ka lang ba dito? Oy. Bago lang ba ito? Yung isa pala na pusa, yung parang,
Oo.
Ayan ah.
yung may lahing, ano ba yon?
Yan natin masungit.
Yung may lahing, ano ba?
Ayan o. Ba't ang ba? May bago tayo?
Ah, tatapon ka.
Sa Or dyan sa baba?
Hmm.
Hindi. Kaya sa lahat ng tao, pati puti.
Hindi, pakita mo yung mata mo. Yung mata mo. Pakita mo yung mata mo, dali. Yung maganda mong mata.
Sungit ako.
Wow, ganda ng mata. Parang ano.
Lalo na itim. Yes.
Hmm? Oh, asan na yung ano?
Hindi na kasi siya yung baby. Oh, hindi na siya yung baby.
Hindi mo alam kagabi, nagtabi lang ito, ay, nagtabi lang sa akin yung tito, hindi na nagtabi sa akin kagabi.
Hmm.
Nagtampo na dito sa baba.
Tutoy. Ming. Ming, Ming.
Sinampal ko sa akin ito rin ko. Si Bibi nga.
Ming.
Ay, talaga puti.
Wow, ganda ng mukha ah.
Arnie! Andiyan si Ate Cole!
Ming. Oh, dali. Pwesto ka dyan, okay, picturean kita. Dali. Sige na. Picturean kita, dali. Dito. Dito ka na lang. Dito. Ah.
Luba! Ito na itim, Cole!
Ah, dali. Upo dyan, upo. Sit ka yan. Sit, dali.
Pero ito rin dito, sige sungit.
Sino?
Diyan dito.
Ha? Saan yung isa?
Masungit, masungit. Hindi.
Ay, hindi, hindi nila betlog.
Hindi pa kasi nila kilala tito.
Ay, bago lang ba ito dala nyo? Ay, na ano?
Oo, kahapon lang tito.
Ah.
Ito, Cole? Ginanap mo?